Ayun!
Yun.
Nadali mo ah. Mukhang iniwan mo na.
Dali din.
<laughs>
Kinabig na gano'n eh. Kinabig na gano'n.
Kinabig eh. Nahuli yan ng madami. Uy! Ang laki, ang lalaki, ang lalaki. Jackpot na dyan. Ay, ano yun? May ibang isda. Ang itim. Ay, laki. Uy, uy. Ano yun?
Ayun po, isang mapagpalang araw po mga kapepoy. At dito na po tayo sa spot. Kasama po natin si Buddy. Na sinundo tayo ni Buddy ngayong araw.
Ayun. Magandang araw po.
Thank you, Buddy. Yes, dito po tayo.
Ito yung magandang hagisan dito.
Ito siguro, yung sabi. Tingin mo.
Ayan, maganda dyan. Gitna mo lang konti, baba ka.
Yung gitna ko lang. Baba lang ako.
Para maganda yung ano, huli.
Para hindi siya mabato. Ang huli ko dyan, bato eh.
<laughs> Ganda rin dun sa kabila oh. Alas mas malapit, di ka naiikot.
Sa kabila hindi na iikot. Kaso wala tayong pagpaparkingan dun eh. Tayo. Baka mapulis pa. <laughs>
Halos dito lahat dumadaan eh, no? Dito wala naman sa kabila.
Yeah.
Oh, maulan na po ya.
Ambo na nga.
Daming isda ron, no? Sa gilid.
Malakas ang ambo. Mag-sombrero tayo. Baka mamaya eh atakihin tayo ng ano, sipon. Wala pa naman mag-aalaga sa atin dito.
Ano yun?
Tao. Dito ang dumaan.
May nag-aaway na ano. Nag-aaway na ahas at saka ano.
Baka mamaya dito tayo sunggaban.
Pupunta naman dito yun.
Parang ano yung na ganun eh.
Oo. Ay, ang laki ng karpa po yun. Nagalaw yung ano, buntot.
Muso. <laughs>
Yung mga ahas nga po sa mga ganyan. Kaya tingin-tingin sa paligid.
Tingin-tingin. Kailangan active din sa <laughs>
Buti isip naman, hindi naman siguro lulusot yung ano niya dito. Ngipin, no? Hindi naman lulusot yung ngipin niya sa...
Ano, sa weather natin.
Wow. Kung matalim siguro.
Hindi ko matalian. <laughs> Matulis.
Hindi dito banda siguro sa taas.
Yan.
So di na Oo.
Kaya malaking bagay din itong weather na ito pag susuot ka ng gubat eh.
Sabit. Okay. Lagis na si PEPOY. Anong parami siya para makahuli tayo agad. Oh.
Sabit.
Okay. Wala na, di na bubuka yan.
Wala na.
Oh. Kaya pa?
Wala na, nagkagulo na.
<laughs> Wala na. Lalong di bubuka.
<laughs> Ulit. Nangalay na.
Ah, yung tao pala yun, ayun.
Okay.
May tao pala doon, yung dumaan kanina. Namimingwit. Ulan na, ulan na. Ang ganda ito, naulan-ulan na. Ay no, karpo. Nalutang sila, ang dami. Oh.
Wala pa nga eh. <laughs>
Walang palaka dyan. <laughs>
Susubsob pa eh. Ay, kainaman na.
Nagis na. Ayun!
Yun.
Nadali mo ah. Mukhang iniwan mo na.
Nadali din.
<laughs>
Kinabot na gano'n na. Kinabig na gano'n.
Kinabig eh. Nahuli yan ng madami.
Kailangan pala gano'n eh. Yun lang.
Sabit. Kunin mo na dun sa dulo para di ano, masira agad. Sa dulo mo na siya kunin. Kasi kukunin mo rin sa dulo yan eh.
Ano naman siya? Uy, may malaki.
Ay, may malaki. Ano yun?
May malaki. Dito lang siya. Dito lang siya may sakit. Ang bato. Uy, may malaki dito.
Ano yan? May malaki daw po dun.
Malaking bato.
Bato. <laughs>
<laughs>
Uy, ang laki nga!
Malaki nga.
Ala! Ang laki po ng huli na PEPOY ah.
Ang lalaki ng bato din. Umuulan na.
Yun oh.
Yan.
Yun oh, lalaki oh.
Ang laki.
So di gaano karamihan ah.
Kaso.
Sumabit kasi.
Sumabit. Wala dito yung huli sa kabila.
Yung sila sa kabila oh. Yun oh, may malalaki oh. Ay, laki na no. Yun oh, sa taas. Pawala yung malaki.
May bumilog ng maganda yan. Umuulan na.
Wala na.
Oo, maulan na.
Hindi naman, mahina lang yan. Hindi nga, maligo na tayo sa ulan. <laughs> Para mawala yung init sa katawan.
Ayan po. Ang ating huli. May bulaklak pa.
Yun, no? Flowers for you.
Flowers. Flowers for you, buddy.
<laughs> Flowers for you.
<laughs> Bigay mo sa ano mo.
Asawa.
Asawa.
Wala tayong asawa rito eh, bawal yun.
<laughs> Kala ko asawa mo dito eh.
<laughs>
Yari.
Tilapia mga asawa natin dito.
<laughs> Naulan na po dito. Oh. Inabot na kami ng ulan. Pero maganda po yan para blessing daw yung ulan.
Blessing. <laughs> Blessing. Blessing ng mga isda. Blessing daw po yun eh pag naulan. Pero kapag nilagnat ka, <laughs> sakit pala.
Pag ay, yun lang. Sakit pala ang inabot.
Hindi blessing.
Pero pag ganito po kami inaabot ng ulan dito, ginagawa po namin yan, ligo.
Ligo no.
Papahinga muna, ligo. Tapos po inom kami ng gamot yan. Kain, inom ng gamot. Para po kami may pangontra.
Safe na safe.
Yung pinakaanting namin dito eh.
Ligo muna dapat.
Ligo muna bago kain ng kaunti. Kahit pa paano eh, pawi lakas. Inom na maraming tubig. Eh yung higaan ko doon, yung tubig ko, halos puro inumin.
<laughs>
Ang kapatong lang. Konti pa yung aking huli ah.
Unti, dagdagan mo.
Dagdagan natin.
Unti pa yan.
Ang ganda ng bilog eh, konti yung huli. Nabato kasi.
Isa pa. Doon oh, nasa gilid sila oh. Dami.
Wala. Kung kailang kinawit ko na eh.
<laughs>
<laughs> Para makahuli pa tayo. Ayan, tanggalin.
Dito, pag lang konti rin. Ayun oh. Nagtatalunan sila doon. Meron sila siguro silang kinakain doon. Ayun, nice ni Pepe. Doon sila po.
Saan?
Ayun, sa may down na yellow. Dilaw. Gisa mo sila doon. Tapos sa gitna mo lang konti. Pupunta yan sa gitna eh. Set mo na dyan.
Ayan, Sana ganun din ang bilog. Kagaya kanina. Para mahuli.
Okay. Huwag ka pa dun. Ayun. Ayun na. Baba na sila. Lalo malalim yung tubig ah. Gitna mo, gitna mo dyan.
Kasi bato dito.
Gitna mo na. Lakasan mo, di pa. Bato dyan. May bato dyan. Oh.
Ito.
Doon banda.
Doon. Sana mabato doon. Oh, 8.
Nahuli mo yung bato rito. Ang laki.
8.
Nahuli mo yung bato eh.
Nahuli yung bato.
Dito Camila, sa kabila, sa baba. Palusong dyan. Ayun, ang laki ng isda oh.
Tusok yung bato. Nahagip. Kaya ang bato doon. Ayun.
Mami dito.
Nahagip na.
Alin natin.
Ayun.
Eh. Nagisan mo yung bato eh. Daming ano, lumot.
Ang dami pa rin yung kawa. Uy!
Ay, ang laki nun.
Malaki!
May huli pa rin oh.
May malaki. Kaso may malaki masyado. Hirapan lambat. Ayun.
Uy, ang laki, ang lalaki, ang lalaki. Jackpot na dyan.
Ang atin dito.
Ay, ano yun?
Ayun.
May ibang isda, ang itim.
Uy, ang laki!
Uy!
Ano yun?
Ano yun? Pagong yata.
Pagong!
<laughs> Pagong nga.
Pagong nga.
<laughs> Humawakan, baka kagatin ka niyan.
Oh, puputulin yung kamay ko. Baka nakapang ano pa naman yan. Nakapang agad. Pagong! <laughs>
Baba mo na dyan, dito.
Ang laki!
Baba mo na, baba.
Katakot eh. No? Kala ko bato.
Laki ng pagong na huli ni PEPOY. Takot ito.
Katakot yan.
Halimaw eh.
Halimaw to. Oh.
Sobrang laki sa atin, kinakain na yan.
Oo.
Karne na yan.
Karne yan. Ginataan yan.
Ayan.
Yan oh.
Babalik natin yan.
Ano po natin yan? Kasi delikado yun pag ano, hinawakan.
Kahoy. Pero meron naman siguro nagluluto dito niyan. Mga ano, Taiwanese.
Siguro.
Ano rin yan eh. Exotic food eh.
Exotic. Pero hindi.
Yung mga ano nga, yung mga buhaya niluluto nila dito eh.
Parang ano na rin sa kanila yan. Oh.
Susunod, luluto.
Video mo buddy.
Lalaki.
Ang laki. Hmm? Grabe. Ah.
Parang bato eh.
Bato. <laughs> Tigas pa naman ang ano niya.
Bilis.
Kala ko jackpot na eh.
<laughs> Sa atin, kinakain na yun.
Oo.
Malamig laman sa loob yan. Gamot daw yan eh.
Hmm?
Gamot.
Gamot? Hmm?
Lalo kang ma-high blood. <laughs> Cholesterol.
Makolesterol. Dami sabit dito. Sisira ang lambat. Kukunti ang huli. Kala ko marami na.
Sayang.
Nakakawala. Pero ang laki. Hmm. Ano naman siya? Huh? Pamulag. Kunti lang. Hmm. Lusok. Yan.
Yun.
Huh.
Dagdagan na lang natin.
So yun po, ito ilalagay ko na sa aking lagayan.
Ang laki sana ng ano no.
Ang laki sana ng huli. Kaso pagong. <laughs> Hingin na lang po kay Buddy ng huli.
Dagdagan na.
Maganda naman ang bilog.
Ang laki oh.
Pero ito, solve na ito. Dalawang ulaman na to. Hmm?
Lapad po.
Lapad. Bumagsak talaga. Pagkapak.
Hingi na lang po tayo ng huli kay Buddy. Marami namang huli si Buddy. <laughs>
Tagan na lang natin.
Dadagdagan na lang. Magaling humuli yan eh. Pag nakakahuli eh,
Ito po yung lagayan.
talagang isang hagis gusto na umuwi eh. <laughs>
Ayun.
So yun po, ating huli. Eh, may pangulam na naman, hindi naman sabihin wala.
Oo.
So yun po, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa akin po, sa amin, ni Buddy.
Ayun.
Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta na binibigay nyo po sa amin. Maraming maraming salamat po and God bless.
Ayun, salamat po.
Ice cream po tayo, ayan.
Po tayo, meron tayong ice cream sa Pepe.
Masarap po to sa ano, pampalamig.
Palamig sa loob ng katawan.
Katawan, maibisan man yung ating init, sobrang init. Grabe.
Sarap po siya. Tignan niyo po.
Ayan. Po, ice cream po tayo. Wow.
Sarap.
Wow.
Ice cream po tayo.
Wow. <laughs> Ano po tayo kain?
Ice cream, ice cream. Sarap.
Para malobot na yung aking battery ah.
Ice cream po tayo.
Bilo-bilo siya. Right po.
Kaya lagi po kami dito pupunta dahil mas malapit po ito dito. Madadaanan namin kapag umuwi po kami.
Tsaka po ano, maganda yung cashier.
<laughs> Maganda yung cashier daw. Yari ka.
<laughs> Yari ka ngayon.
<laughs> Maganda daw yung cashier.
Huli ka ngayon.
Kaya pala lagi kayo dyan ha.
Kaya dito po kami nabili.
May sinisilayan pala kayo ha.
Maganda po yung cashier dito.
Sabi. <laughs>
Kaya kami dito nabili lagi. Kaya magtataka din siya, bakit lagi dito mga to nabili? Hindi naman niya kami matanong. Kasi sasabihin namin yan ng totoo. <laughs> Joke lang po yun. Ito lang po talaga yung malapit sa aming ano, may magmeriendahan.
Malapit. Unang madatatnan namin.
Kaya dito agad kami naligo.
Saan bili kami ng ano dito, may rice, may ulam.
Pag po kami sobrang ano, gutom na gutom.
Gutom na gutom na.
Yan. Pag sobrang pagod, bili kami dyan ng ano, manok tsaka rice.
Sarap.
Ano tayo? Ayun.
May ipatay sa loob eh. Ito mo makuha yung ano, taktak mo lang siya dyan oh.
Yan pala ang purpose niyan.
Tapos makuha mo na siya.
Yun pala ang purpose niya, no?
<laughs> Oo. Kasi mahirap mo kunin yan eh, kung kamayan mo eh.
Mamaya ka na gawin yan. <laughs> Kasi nung nakaraan, ginaganon-ganon ko pa yan eh.
<laughs> Oo.
Pinipirat-pirat eh. Yung pala ang purpose ng takip na yan.
Ayan na siya. Kaya may takip.
Vanilla chocolate.
Masarap din siya. Masarap.
Parang may paparating na naman po na bagyo dito.
Iba yung ano ng langit eh.
Iba yung klima na ano, panahon.
Mm.
Nakaraan po, nung bagyo-bagyo dito, wala po kaming pasok.
<laughs> Pero walang ulan.
Pag malakas po yung bagyo dito, basta may bagyo kahit walang ulan yun. May typhoon number, meron pasok.
Kasi, pero pag dineclare talaga ng government dito na ano, na bawal talaga pumasok, eh, bawal talaga.
Bawal.
Hindi po pwedeng suwayin ng mga... Pero meron pa rin company na may pasok ng mga electronics.
Meron. Pero holiday.
Pero ano talaga sila doon, ang bayad nila ay malaki.
Doble.
Mm. Malaki ang bayad doon.
Doble yung bayad po nila kapag pinapapasok sila.
Yun, nakikita ko sa TikTok eh.
Hmm.
Di ba?
Pwede rin sa kanila siguro.
Sabi ko, hataw kayo kabayan ah.
Hmm.
Sabi, hataw man ang bagyo, hataw din kami sa pasok.
<laughs>
<laughs> Ay, sabi, kami man, hataw man kami dito sa higaan ba? Bawal lumabas.
Kaya tulog na lang.
Mm.
Sarap po ng ice cream dito.
Sarap dito. Sarap ng pang, ano talaga, maibsan talaga yung uhaw mo. Sarap.
Sarap.
Pag napalaki ng kagat mo, ang sakit sa ganito eh.
Hmm. Sarap sa ulo.
<laughs>
Sobrang lamig kasi niya.
Mm. Mapapatulala ka na talaga eh.
Ha?
Habang nakain ka, may iniisip ka na naman eh. Ano kaya iniisip natin eh? Pag biglang tumahimik tayo ganyan. Biglang minasagi sa utak namin.
Hmm.
Lalo na pag nasa trabaho.
Tutulala ka na lang.
Sabi ko, minsan maisip ko, good kaya yung aking ipinasa sa kasama ko. <laughs> Ang layo na nararating niya. Ang takbo ng utak.
Babalik naman eh.
<laughs>
Babalik naman. Pag no good, babalik sa'yo.
Biglang babasar yun. Pang! Sabi niya, mali yung pasa mo. Ayusin mo nga. Ah. Okay, sorry, sorry, sorry. Sabi ko, na, lumalayo yung aking ano eh. Takbo ng utak ko eh. Nagiging presidente bigla ako ng Pilipinas. <laughs>
Malayo na.
Nagiging imposible yung ano eh. Sabi ko, napakaganda ng paong ng aking ano ah, pangarap ah. Biglang yumaman daw ang Pilipinas eh, nung ako daw naging presidente. Sige. Naloko na bigla ah.
Biglang yumaman.
Oo, sa trabaho talaga pag ano. Ang dami mo naisip talaga na pangarap na imposible. <laughs> Ubos na po. Kami po eh uuwi na ni Bobby. Pagpahinga na.
Ano lang po namin yung init.
Para lang po maibsan yung aming ano, sobrang init ng ano, katawan.
Para init po kasi ng ano.
Ng panahon.
Panahon.
Talagang tagaktak pawis namin dito sa ano, eh, sa isdaan eh.
Sobrang ano eh.
<laughs> Iba yung dating eh.
Sobrang init.
Talagang ano, liligo ka talaga sa pawis sa sobrang init sa labas.
Pawisan pa talaga. Yan po. Maraming maraming salamat po ulit.
Ayan po. Thank you po sa inyo.
Patuloy po na nanonood po sa amin. Ayan, at hanggang sa susunod po ulit. Sana nag-enjoy po kayo sa mga fishing adventure po namin.
Fishing adventure po namin.
Paalam na po tayo.
Ayan po. Bye-bye na po and God bless.
God bless po. Ingat po kayo palagi.
Thank you, thank you po. Thank you, thank you.